Bigyan ko kanya na pasok kanya.
Aba, mayroon pang pabagtamling itong mga to. Malalim dyan, malalim. Malalim.
Malalim po.
Malalim dyan.
Opo.
Mukhang hindi naman.
Ano po? Lagpas po sa six foot.
Six foot.
Ruko diba? Ruko.
Kasano kalalim?
Malalim daw. Lagpas daw ng six foot. Siguro mga seven foot. Ito na yung dulo ng riprap mga kamikso. Ayan oh. Ito na yung dulo. Oh.
Eh, ganun nga.
Malalim po. Lagpas, lagpas po six foot.
Oo.
Ah, malalim nga. Malil maliligo sana ako. Hindi ako marunong lumangoy.
Among likid, waka naman ako dito.
<laughs> Yung magbabarkada siguro itong mga to, yung mga bata na ito. Oh. Nagpapalamig.
Hindi sila na naman nung linggo eh.
Ay, sila din naman nung linggo.
Oo, sila na naman yan sila.
Ah, so suki na pala nila dito.
Talagang dito yung anuhan nila siguro.
Ay, jay, jay na to.
Aba, aba, aba.
Malalim nga, oh. Tignan mo. Oh.
Kaya. Na, di baba.
Kasi yan yung bagsakan ng tubig eh.
Galing yan sa bundok.
Oo. Tapos, yung parte dyan, napunta dito. Ayan na oh, naitambak dito. Kaya lumalim dyan.
Ingka, ingka tong ka, panting ka tititipot.
Ingka na.
Yun lang.
Ingka na, Julia. Magic mo to ni Rafi. Ito na ako kami.